Ano po ang reaksyon ng DOJ sa utos naman ng Pasig RTC na i-detain ito pong si dating Mayor Alice Guo sa Pasig City Jail?
Siyempre, unang-una, nagpapasalamat ang aming department sa paglabas na ng korte ng kanilang order na may probable cause na panghawakan si Alice Guo at ang kanyang ibang mga kapwa-akusado. Doon naman sa usaping kung saan magkakakustodya kay Alice Guo, kami naman, pasya ng korte, ano, call ng korte yan kung saang detention center mananatili si Alice Guo. Pero handa naman kami, no, sa mga kilos ng kampo ni Alice Guo dahil malamang hihiling sila ng may hihiling sila ukol dito sa kustodya ni Alice Guo.
High risk daw po o baka flight risk pa si Alice Guo at mas mainam na manatili sa status quo, ibig sabihin maiwan na lamang po siya sa PNP Custodial Center ayon po sa kanyang abogado. Sang-ayon ba kayo sa naging desisyon pa rin?
Sa ngayon naman, hihintay namin, no? Hihintay namin na maghain ng formal na mosyon ang kampo ni Alice Guo kung saan ihihiling nila na manatili siya dito sa PNP Custodial Center. Kami naman, pag-aaralan namin, no? Kami ang mga piskal natin at ang law enforcement na kaugnayan namin dito, titingnan namin anong mga basehan ng hiling nitong kampo ni Alice Guo at pag-aaralan namin ang aming tugon dito sa hiling nila, no? Pero ano naman, no? Ano naman, nangyayari naman talaga yan na ang mga high-profile prisoners ay nananatili sa mga detention center tulad ng PNP Custodial Center. Kung di natin, maalala natin, no, nung isang linggo lang, si Pastor Quiboloy na-arraign siya at ang punot dulo ng arraignment niya ay yung custody ni Pastor Quiboloy ay nanatili sa PNP Custodial Center, pero ibang mga kapwa-akusado niya ay napadala sa City Jail.
So bakit po kaya sa iba't ibang lugar nakasampa ang mga kaso ni Alice Guo? Meron sa Valenzuela, meron din po sa Pasig RTC.
Gano'n naman talaga yun, ano? Kasi ang dito sa criminal cases, ang rule dyan is venue is jurisdictional. So nakalagay talaga sa rules of court natin at sa mga batas natin kung saan teritoryo dapat pumunta ang mga kaso. Yun ano naman, yung kaso nakabinbin ngayon sa Valenzuela, hindi namin kaso yan, ano? Kaso yan ng Office of the Ombudsman. Yun sa amin naman, yung mga kaso namin, kasama na dun yung trafficking, hiniling namin na ilipat kung saan talaga may jurisdiction, which is Capas Tarlac, papunta sa NCR. Dahil nga sa mga concerns namin, no, na baka magkaroon ng miscarriage of justice pag manatili ang mga kaso sa Capas Tarlac. At hiniling naman ng Korte Suprema, ay binigay ng Korte Suprema yung aming hiling at nilipat sa NCR, dito nga sa Pasig, no? At ang basa namin dun sa order ng Supreme Court at ay lahat ng mga kaso, no, na galing sa DOJ na nauukol dito sa Bamban Pogo at pati sa ibang Pogo ay dapat sa Pasig RTC na ihain.
So yung gusto po mangyari sana ng Kongreso na doon po sa kanila, sa mababang kapulungan man o sa Senado ay malabo. Dapat po talaga dito sa Valenzuela.
Pwede naman pag-usapan yan, ano? Kasi nangyayari naman tong ganitong mga sitwasyon na to na may mga iba-ibang kaso na sabay-sabay umuunsad laban sa isang tao. Pwede naman makipag-ugnayan na lang yung mga iba-ibang mga tanggapan na nais ipaharap ang tao doon at magkasundo na lang kung saan talaga siya hahawakan habang tumatakbo ang mga kaso laban sa kanya.
At meron pa bang susunod na mga pending na reklamo na maasahan po ng publiko laban kay Alice Guo?
Marami pa, marami pang nakapila, no? May nakabinbin na sa amin sa DOJ ngayon na preliminary investigation na kaso for money laundering at kaso for tax evasion. Kung makita talaga na dapat hatulan, no, dapat kasuhan si Alice Guo, ay dapat pupunta din sa korte yon. At mga yun, no, para sa amin, sakop na yun ng huling order ng Korte Suprema na lahat ng mga kaso ay sa Pasig na. Bukod doon, may marami pa ibang nakapila. So abangan na lang natin kung anong mga ibang kaso pa na ito.
Maraming salamat, Justice Undersecretary Nicholas Ty.